Oops. Ay! Huli! Wow, laki! Huli! Wow! Oh, dami. Meron po kaming nakitang malaking padyaw. Bayon po ah. Busing, dali, pwede pa. Oh, grabe, laki, padyaw. Dali, Busing. Kinukuha lang po ni Busing yung sirok. Baka maramdaman. Laki. Oops. Ay! Huli! <laughs> Pati nga, Busing, baka lumundag. Nasaan na? Wow, laki! Huli! Bihayin muna. Bibihayin lang po ni Bossing dito sa aming bihayan. Yan, diyan ka muna. Bukas ka namin babalikan.
The next day.
Hello po! Good morning po sa inyong lahat. Si Bossing po ay may mga ipinain na mga bubo. Dito lang po sa malapit sa Prinsa. At papandawin na po namin ngayon. Yan po ang panahon natin ngayon. Medyo makulimlim at mahangin. Yan, malamig po ang simoy ng hangin. Ramdam na ang nalalapit na Kapaskuhan. At bayan na po si Bossing. Kinukuha na po niya yung mga bubo. Pinapandaw na. May huli, Bossing? Yan po yung kahapon niya ipinain. Tapos ngayong umaga po namin pinapandaw. Oh, may huli rin po. Pero na naman si Timmy, pasunod-sunod kay Bossing. Si Bossing po pala may pain din dito po sa may irrigation. At bayan po ang mga tuta. Pasunod-sunod, pati ang pusa. Yung pong dalawa namin pusa, yung itim at saka yung puti ay gala po iyon. Minsan lang po yung nandito, minsan wala. Nangangasawa po.
Oo, si Kimi. Tapos yung isa si Tala. Tala! Tapos si Kimi. Si TJ. TJ! Ayan po si Kimi, yung kulay itim ang ulo. Tapos yan po si itong isa, si TJ. Tapos ito naman pong isa ay si Tala. Ayan. Nakatanaw kay Bossing, pasunod-sunod. Kimi! Kimi! Hindi pa po nila alam ang pangalan nila. Ayan si Kimi. Tapos si Tala. Tapos si TJ. TJ! Ayan, di po mapakali. Gusto susunod kay Bossing. Ayun. Pupuntahan na po nila si Bossing. Ayan po ang napandaw ni Bossing. May huli. Ano kaya? Pwede na. May nahuhuli din pong kasag si Bossing.
Ayun, sala.
Mabilis lumago ang iyong buhok. Ipagugupit mo na naman.
Mo. Nang malaman mo.
Marami ka nang binihay na kasag.
Nakakantik.
Atay sa labas magpain. Baka doon maraming kasag.
Oh.
Ay, nabuwal na naman.
Alam mo na, tikabilang kuhan side.
Mag-aaway. Ay, nako. Ayan po, at bit-bit ko na itong mga nahuli ni Bossing.
Dadalhin ko na po sa kubo. Talagang yung mga tutay, oh, ha. <laughs> Sunod-sunod kay Bossing. May binihay ka dito, ah, Bossing. Wow, may huli po. Ah, ano kaya? Mataba naman.
Isa.
Ayan po ang mga bubo. May papandawin pa.
Ito na sa Wala na. Wala na sa.
Kukuhain po ni Bossing yung lamesa. Dito po kami magtatali ng mga alimango sa labas. Para maganda ang view. Ito na una mong gapusin. Ayan po at magagapos na si Bossing ng mga huli po niyang alimango. Pwede pa po sa ibaba. Ah. Ayan, may mga huli din po iyan. Ilang bubulaan pala ang naipain mo, han eh.
Kaya.
Sinisilip po ni Bossing. Ay payat daw. Wala pang piga. Ayan, naalpasan na.
Sumukang ng piga ito. Hindi ko na kahit di na buklatin. Mukhang mataba.
Wow. Uy, taba, honey. Paghawak ko pala ang po'y mabigat na. Halata mo talagang mataba. Ah. Kulay pula. Ba? Tapang. Ba, lalabas pa yung isa.
Bali, ilan lang nahuli mo ngayon, Bossing, ang ginapos? Lima. Doon pa po yung isa sa lapag. Limang alimango po ang ginapos ni Bossing ngayon. Yun naman po ay hindi ni Bossing ipinain lahat ng bubo. Dito lang po sa harap. Fish pond. At malalaki po yung nahuli naman ni Bossing. Malalaking alimango naman. Magkano ang kilo na ganito kalaki? Ba na, oo. Naihi. <laughs> Talaga namang hindi ka po masisipit. Ito na po lahat yung nahuli po ni Bossing na alimango. Limang piraso. Yan po ay ibebenta na rin namin ngayon. Matapang yung isa. Sino yun? Si Tala. Ah. Matapang si Tala. Ah. Okay.
Let's go, Barbie. Napunta ka ng bubong.
Ayan po at kami pabaya na. Bebenta na po ni Bossing yung mga nahuling alimango. At kukuha na rin po siya ng pagkain po ng alimango. Tuwing umaga na po.
Hindi na alam ah. Wala nang hangin.
The next day.
Ayan po si Bossing at kadadating galing po sa palaisdaan at nagpain po ulit.
Pasok, sa loob.
Ay si Teo po kanina pa pasunod-sunod. Hayaan mo lang at ano naman, di naman naulan. Si Teo po kapag alam na may pupuntahan si Bossing eh, o may gagawain eh, ay nauuna pa po yan lumabas. O mo't nauuna pa, Bossing. <laughs> Nauuna pa lumabas. Oo. Alalay, alalay.
Oh, Bayan Busing, nauna po sa'yo lumabas. Hoy! <laughs> Saan ang punta mo? At itataktak na po ni Bossing yung huli po niya. Wow! Oh, dami. Madami kang huli ngayon, Bossing.
Ay, napugpugan na.
Alin? Ay, siya nga, honey. Ilalagay na po ulit ni Bossing doon ay sa eco bag. At yan po idadalhin na namin sa palengke para maibenta na po. Titira po namin itong dalawang peraso.
Sino man, dali man doon.
Ay, ito ah. Bigay mo na kay Jen.
Ay, sabihin niya, pugpugan.
Bibigay na po ni Bossing yung isang napugpugan at saka yung isang babae. Dumating po yung kapatid ni Bossing kagabi na taga Laguna.
Ay, nagsipita na.
Ay, diba? Sabay na kahit nakaulang ka na, mama sila makakagat.
May pasalubong po si Jen na sapin-sapin. Wow, thank you so much, Jen. Masarap pong pangkape. Ayan po at kami papunta na ni Bossing sa palengke. Bye-bye, mahal! Bye-bye! Bye-bye! Alam po niya siya iwan. <laughs> Bye-bye na! Aba, bawal sumakay. <laughs> Ayan po at nandito na kami sa palengke. Yun pong huli namin ni Bossing kahapon na alimango ay naibenta na rin po kahapon. Kapag ka po ganay ang naman daw si Bossing sa umaga, ay pagkatapos po dinadala na rin po ng palengke. Dito po si Bossing nag-iiwan ng timba. Parang wala ngayong kuwan, Bossing. Walang tindang iskabitsi. Ah.
Ay, sabi ni Nini, oo, meron.
Ay, di pa yung huling dumating, nakakuha.
Malalaki ang hipon, honey, ngayon.
Oy, ako walang pakialam doon. At sinabi talaga niya, sabi, Mabel, pumasok ka sa loob at may... Ama, wala naman ako'y lumuso.
Ito.
Ay, ninang, wala akong sinasabing ganyan pera.
Oh, daming hipon, honey.
Ito, mga puti.
Kuya Gaga.
Bada.
Kinikilo na po.
Ano na ko?
Iba-iba po ang presyo na yun. Kaya hiwa-hiwalay po at bukod-bukod. Salamat, Ate Janet. Marami po ngayong salamat. Marami po ngayong mamimili. Ayan po, bali nakapagbenta na kami ng alimango. At kukuhain na rin po ni Bossing ngayon yun pong mga pagkain po ng alimango. Dala na rin po namin ngayong umaga. At yan po ay papakain na rin po ni Bossing ngayon. Dati po ay tuwing hapon, ay ngayon po ay tuwing umaga na. Ano, Bossing? May gusto ka pang bilhin? Si Bossing po ay diretso na ng fish pond. Ewan ko sa iyo. Ayan po at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aming vlog at muli maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye! Mahangin po ngayon, tsaka malaki po ulit ang dilim. Parang uulan na naman po ng malakas.